Ibahagi niyo sa amin kasi may sinasabi nitong uh, meron kayong mga tatlong bago na mga developments and tools para sa mga magsasaka.
Ah.
Pwede ho bang ibahagi niyo sa amin yung ilan dito?
Ay, maraming salamat po. Talaga pong ipinamahanga namin noong aming seventy-third anniversary celebration last uh, June five, ang tatlo naming bagong tools or product. Um, ito po ay talagang kagamit-gamit ng ating mga farmers. Unang-una po yung tinatawag nating Fert Right. Um, ito po ay mobile application. It is available in, uh, um, in your Android phone. Hmm. Ito pong programang ito ay downloadable sa ating Google Apps. Ang FertRight po ay nagbibigay ng within a minute. Um, pag na-download po natin ang apps na ito, um, within a minute pwedeng ibigay yung nararapat na um, recommendation in terms of amount. Ito po sinasabi ko, right kind, hmm. right amount, and right timing ng particular fertilizer material or combinations. Ang FertRight um, Nutrient Recommendation po or Fertilizer Recommendation na napapaloob sa programang ito ay sumasakop sa lahat po ng ating mga crops. Kung corn, even yung variety sakop niya. Hmm. Kaya napakalawak po, it can uh, provide you a site-specific fertilizer recommendation for all crops. Napakagaling po. Yan po ang kauna-unahan naming product na talagang ipinamahanga. Um, downloadable po ito. Um, tingnan nyo lang sa Google App Store, um, FertRight. Yung nakikita nyo po sa screen, B S W M FertRight. Um, itry nyo po. Um, pangalawa, meron din tayong water test kits. Ito po is one of a kind na iproduce natin dito sa Pilipinas. All other water test kits make use of probe. Ito po ay uh, kapamaraanan natin upang also on-site magkaroon tayo ng quick analysis ng quality ng water. Hmm. Kung minsan akala natin kamo tayo ay nagpatubig, napakagaling. Subalit dapat po nating maunawaan na ang tubig po ay nagtataglay din ng salts. So kailangan po nating uh, siguraduhin na yung continuous application natin ng water ay makakatulong sa halip na makapagdulot ng negatibong um, epekto. So ang water test kit po can analyze yung salinity at yung alkalinity ng tubig. So maganda po yun. Tayo ay nabibigyan ng early warning kung ano yung quality ng water na nilalagay natin sa soil. Yung pangatlo pong product na aming inilaunch ay tinatawag nating Cropping Pattern and Cropping Calendar Tool. Napakasimpleng tool. Meron po kaming tinatawag na disc, parang orasan, na napapaikot-ikot namin na ito po ay nagtataglay ng impormasyon tungkol sa amount ng rainfall.
Ang ra- sa specific po to the location yan ha, specific to the province. So yung rainfall data po na makikita nila doon is an average of thirty-year record. Ibig sabihin, the probability of that rainfall occurring in that particular location is very high. thirty years record po yan. Naandun din po makikita kung kailan yung mga ine-expect na typhoon na pwede ring mangyari doon mismo sa lugar na iyon. So ito po ay isang disc, bilog. Parang orasan na iniikot-ikot namin, nakalagay doon yung bawat uh, impormasyon na ito, and that will help you to decide kung kailan ka dapat magtanim at, at kung kailan ka dapat mag-harvest. Sapagkat sa paggamit nito, maiiwasan mo yung kung uh, kailan may bagyo o maiwasan mo rin yung kung kailan nagbabaha, eh doon ka mag-harvest. So that will help you decide when to prepare the land and up to when to harvest. So ito po yung tatlo naming mga products na talagang kagamit-gamit ng ating mga farmers sapagkat ito po ay simple lamang. Napakasimple at uh, sinimula na po naming mag-train sa mga agricultural extension workers upang mapalawak ang paggamit ng mga um, tools na ito. At uh, inaasahan namin na with these three tools, mapapaigting natin ang ating production at maiiwasan natin yung losses in terms of uh, wrong decision um, when it comes to planting and harvest.